Hello sa mga meses na katulad ko na nangangarap ng malinis at maaliwalas na bahay. Eto na naman ang lola nyo. Sabi ko dati kay darling ko, palitan lang natin yung ceiling. Palitan lang natin yung ceiling tapos okay na. Kontento na ako. Ang importante, wala na yung mga tumutulo na yun ng mga ano, ng mga dumi-dumi. Pero nung pagkatapos ng ceiling, abay gusto na naman pala ng lola nyo ang kornisa. Etong mga kahoy na to, mga tira yan ni Sunny Boy, ginamit nila sa ano paggawa ng bahay dun sa Paris, dun sa Paracelis. So yan yung mga kinuha niya and then pina-slice namin dun sa furniture. Sabi ko sa kanya, meron naman kaming table so kami na lang mag-i-slice, pero sabi niya hindi daw kami marunong and then matrabaho daw. Kaya yan, pina-slice lang niya and then pinadaanan ng router na isang beses and then yun na, kami na maglilinis. So sabi niya siya na maglilinis pero nag-volunteer ako na ako kasi para na-excite ako na magtrabaho, maging karpentero ba, kasi first time natin, dati-dati lahat puro mga bakal yung ginagawa natin pero ngayon may kahoy na kasama. So excited ang lola niyong maglinis and then magpakinis ng kornisa. O diba? Sabi ko sa inyo eh, pag maaliwalas ang bahay, mas nakakagaan. Nakakatanggal ng stress ba? O diba ang lola nyo talaga hindi makontento. Sabi nga nila, makontento ka sa kung anong mga bagay na meron ka, pero ang lola nyo walang kakontentuhan yan. Hanggat kaya kong gawin, gagawin ko. Ano ba naman silbi ng mga tulos natin na nakatambak lang dyan? Kinakalawang na nga yung iba, kaya gamitin na natin para sa ating mga DIYs para at least kahit papano is magsilbi naman. O diba? Eto na naman ang ating palm sander. Pakikinisin lang natin to and then lilihain. Tatanggalin lang natin yung mga rough, yung mga kumbaga sumasabit sa kamay para kahit papano is medyo malinis-linis siya. So, ayan, pinapalm sander natin and then after that, yun sa may pinaka mga release niya, isa sandpaper natin. O diba? Napakasipag naman ng lola nyo. Napaka-ambisyosa talaga. Ganyan, pag ambisyosa ka tapos wala kang pambili, apay, mag-DIY ka. O, ayan, diba? Bali, 15 piraso lang yung kakailanganin natin. Madami yan. So, pangarap ko buong bahay natin kukunisahan pati doon sa shop. So, ito lang yung size na ginamit namin. 1.5 yung size and then yung kapal is 1 inch lang. So, ganyan lang kasimple ang ating kornisa. O, diba? Pag wala kasing kornisa, ay nako, papakita ko sa inyo kung ano yung mga Disadvantage kapag ka walang kornisa guys. Pero itutuloy muna natin yung paglilinis bago pa tumanghali. So, buti na lang si Sunny Boy ang nagbabantay kay Bebe at nandoon sila sa shop. And ako naman nandito sa may shop din. O, bali magkatabi lang naman itong ano, shop namin at saka yung ukay shop namin. Ano ba yung mga shop talagang tinutukoy ng lola nyo, uy? O, ayan. So, grinder grinder lang tayo for today's video. And then, ayan, nag-super science na tayo para mas mabilis matapos. Pero kung tutuusin, isang araw ko yan ginawa. Kung makikita nyo ang alikabok pagka ganitong kahoy, ayan na naman ang darling ko. Chinik ako kasi sabi niya ako na lang ang gagawa, pero matigas talaga ang ulo ng lola nyo. Gusto niya, siya talaga ang gagawa. O, ayan. Very ano din naman pagka ako kasi yung gumagawa at dami kong na-explore din. Ang dami kong na-discover na mga bago sa sarili ko kapag ka ganyan yung mga gawain natin. Kaya syempre matagal tayong natingga. Almost 2 years ba naman magmula nung nagsama kami ni Sunny Boy. Wala na masyadong DIY. So ngayon lang ulit ako nag-uumpisa ako. So kung makikita nyo, nililiha ko na yung mga riles. And then, ganyan kagrabe ang alikabok. Kaya sabi ko, gusto ang kati-kati sa ilong. Pero okay lang. Importante, ma-achieve natin yung kinis na gusto natin sa kornisa. O, diba? Pagkatapos ko magliha, maghahapon na that time. And then, bibilisan natin syempre kasi nga, babarnisan natin yan. Kasi bukas, walang pasok ang mga bata at mai-install natin yan sa loob ng bahay. At least, malapit-lapit na rin matapos kahit papano is matapos na din yung gastos natin dito sa ating living room. Gusto ko kasi malapit na kasing taglamig and then gusto ko magiging warm yung itsura ng ating sala and then sa kusina. So, yan yung ginagawa natin. Hopefully, matapos talaga ito bago mag November. So, ayan, grabe ang alikabok. Punong-puno talaga and then makapal yung alikabok na ano natin, na-accumulate natin dun sa pag-sander at saka yung pag-sanding paper. So, after ko yan pagpag ng mga alikabok, kailangan natin siyang basahin ng tubig para at least yung mga alikabok is mawala and then hindi natin siya masisinghot. Although, ang dami pa rin nagliliparan, pero at least kahit paano is mawala man lang yung mga visible na alikabok. O, diba? Pag malinis ang working place mo, iwas disgrasya pati. So, yan yung mga natutunan natin sa construction. Magmula 17 years old ba naman kasi ako is sa construction na ako nagtatrabaho. Kaya yun yung mga safety procedures, safety protocols is kailangan nating i-implement sa mismong ano natin, sarili natin para Syempre, alam mo na pansariling ano na din, pansariling disiplina ba? So, babasahin lang natin. Hindi naman na tayo gagamit ng kuryente, kaya okay lang na maging basa ang ating flooring. After natin maglinis ng flooring, ilalabas ulit natin yung ating naliha, nalinis na kornisa para sa varnish. Kailangan nating varnisan muna siya bago natin i-install para less yung trabaho. O, diba? So, ang gagamitin ulit natin na varnish is syempre yung mumurahin ulit na varnish, yung 50 pesos lang per bote yung gagamitin natin kasi nga pag mahal hindi natin afford. O, diba? Plastic varnish lang, masaya na ang lola nyo. Importante, mababarnisan, hindi yung talagang bare talaga na raw talaga na i-install natin. So, eto, hindi na cloth yung gamitin natin, brush na. So, agoy, ang lola nyo ginamit na ang baso. Wala na tayong pag-iinuman kasi nga ginamit na sa pagbabarnis ang baso. Talaga naman ang lola nyo. Damusak naman talaga, uy. Ayan, so kung tatanungin nyo, ang kulay ng ating varnish is natural lang. Hindi yan, wala yung kulay, yung sadyang ganyan yung itsura ng kahoy na kumbaga, nagda-dark kapag ka pininturahan or binarnisan. So, nasa kahoy yan guys, natural ang ating ginamit na varnish. O, diba? Pagka binabarnisan kasi, nag-iiba yung, kumbaga, lumalabas yung tunay na ganda ng kahoy kapag ka binarnisan. O, diba? After natin mag-varnish, ready to install na yan, dry na yan bukas. Mag-i-install tayo ng kornisa bukas, hopefully matapos na kasi nga dalawa kami ni Sunny Boy na magagawa. And then, walang pasok ang mga bata kaya matapos natin sana maghapon. O, diba? That's all for today's video and see you tomorrow, guys. Bye-bye!